Aries. Ang lakas ng loob ay hindi lang sa pakikipaglaban kundi sa pagtanggap ng kahinaan. Pahintulutan mong makapagpahinga ang puso't isip mo ngayon. Sa two-digit, number six at number nine. Sa three-digit, number two, number three, at number seven. Sa LOTTO six number, number forty, number fourteen, number twenty-two, number ten, number twenty-eight, at number thirty-three. Taurus. Ang katahimikan ng damdamin ay nagsisimula sa pagtanggap. Hindi mo kailangang sagutin lahat ng tanong, minsan sapat na ang paghinga. Sa two-digit, number four at number eleven. Sa three-digit, number one, number six, at number nine. Sa LOTTO six number, number eight, number sixteen, number twenty-three, number thirty, number five, at number thirteen. Gemini. Kapag bumabagal ang paligid, huwag kang mabahala. Ito ay panahong ipinagkakalob sa iyo para makapag-reflect at muling kumalma. Sa two-digit, number three at number seven. Sa three-digit, number four, number zero, at number two. Sa LOTTO six number, number thirty-six, number twenty-one, number ten, number twenty-seven, number eighteen, at number fourteen. Cancer. Ang pagmamalasakit ay hindi lang para sa iba, ibalik din ito sa sarili mo. Karapat-dapat kang alagaan ang sarili mong damdamin. Sa two-digit, number five at number eight. Sa three-digit, number seven, number one, at number six. Sa LOTTO six number, number eleven, number twenty-four, number thirty, number seventeen, number twenty-nine, at number three. Leo. Ang tunay na lakas ay nasa katahimikan ng loob. Kapag pinili mong maging payapa kahit may gulo sa paligid, mas napapalakas mo ang sarili mo. Sa two-digit, number two at number ten. Sa three-digit, number three, number eight, at number zero. Sa LOTTO six number, number seven, number nineteen, number twenty-five, number four, number sixteen, at number thirty.
Virgo, hindi mo kailangang lutasin agad ang lahat. Minsan, ang pinakamabisang hakbang ay ang pananatiling kalmado at mahinahon. Sa two-digit, number one at number nine. Sa three-digit, number two, number five, at number four. Sa LOTTO six number, number six, number thirteen, number twenty-two, number eleven, number twenty, at number twenty-seven. Libra, ang balanse ay hindi nangangahulugang pantay, ito'y nasa tamang bigat ng puso't isip. Alagaan ang iyong emosyon gaya ng pag-aalaga mo sa iba. Sa two-digit, number three at number six. Sa three-digit, number five, number nine, at number one. Sa LOTTO six number, number thirty-eight, number twelve, number twenty-six, number fourteen, number seventeen, at number ten. Scorpio, hayaan mong gumaling ang loob mo sa pamamagitan ng katahimikan. Hindi lahat ng sugat ay kailangang ipaliwanag, ang ilan, kailangang tahimik na hilumin. Sa two-digit, number four at number seven. Sa three-digit, number six, number zero, at number two. Sa LOTTO six number, number fifteen, number nine, number twenty-eight, number six, number three, at number twenty-one. Sagittarius, magpahinga. Hindi mo kailangang laging nasa galaw. Ang kalooban ay lumalakas sa mga sandaling hindi mo minamadali ang buhay. Sa two-digit, number five at number twelve. Sa three-digit, number three, number one, at number eight. Sa LOTTO six number, number nineteen, number twenty-four, number ten, number seven, number twenty-two, at number fourteen. Capricorn, ang kontrol ay hindi laging sagot. May mga bagay na mas gumagaan kapag tinanggap mo ang takbo ng panahon. Bitawan ang hindi mo kayang hawakan. Sa two-digit, number six at number ten. Sa three-digit, number seven, number two, at number nine. Sa LOTTO six number, number four, number eleven, number twenty-three, number seventeen, number five, at number thirty.
Aquarius, hayaan mong magpahinga ang isip. Hindi mo kailangang laging may bagong ideya, minsan, ang katahimikan ay sapat ng inspirasyon. Sa two-digit, number one at number eight. Sa three-digit, number four, number five, at number zero. Sa Lotto six number, number eighteen, number fourteen, number six, number twenty, number twenty-seven, at number thirty-nine. Pisces, ang damdamin mo ay daluyan ng malalim na karunungan. Kapag pinakinggan mo ang sarili mong tinig, nandoon ang tunay mong kagalingan. Sa two-digit, number two at number eleven. Sa three-digit, number six, number three, at number one. Sa Lotto six number, number thirteen, number twenty-two, number ten, number eight, number twenty-five, at number nineteen.